Sariwa ang simoy ng hangin sa gubat. Ngunit para kay Masha, kulang iyon sa aksyon. "Oso!" sigaw niya habang nakatunganga si Oso sa kanyang paboritong aklat. "Bored na ako! Tara, mag-city tour tayo!" Napailing si Oso. Ang ingay at gulo ng siyudad, hindi niya hilig. Ngunit ang pagpupumilit ni Masha ay parang delubyo, kaya sa huli, sumuko siya. "Sige na nga, Masha, pero walang gulong gagawin ha?" Mabilis namang sumunod ang buong barkada. Si Unggoy na abala sa pag-akyat sa pinakamataas na sanga. Si Ardilya na laging may nakukuhang mani. Si Kuneho na tahimik na nangunguya. At si Daga na laging may lihim na plano sa isip. Sumakay sila sa isang makulay na jeepney na puno ng kislap at ingay. Si Masha nakasilip sa bintana, namangha sa matataas na gusali at mga taong naglalakad. Si Unggoy, sa likod ng jeepney, pilit ginagaya ang tunog ng busina, habang si Ardilya ay kinukukot ang upuan. Si Kuneho, takot na takot sa ingay, nakakapit lang kay Oso. At si Daga, tahimik na naghahanap ng mumo sa sahig. Unang destinasyon, isang lumang simbahan. "Wow!" bulong ni Masha at dali-dali siyang tumakbo sa loob. Sumunod si Oso, pinipigilan ang bawat galaw ng mga kasama. Si Unggoy, muntik nang umakyat sa altar. Si Ardilya, pilit na ginagawang pugad ang isang estatwa. Si Kuneho, kinagat ang isang bulaklak na palamuti. At si Daga, sinubukan kumain ng kandila. Pulang-pula sa hiya si Oso at nagmamadali silang lumabas. Sunod nilang sinubukan ang kulturang Filipino pagtikim ng street food. "Quick, quick!" sigaw ni Masha habang umaabot sa bawat tusok. Si Unggoy, masayang kumakain ng fishball. Si Ardilya, may nakita namang nagbebenta ng mani. Si Kuneho, tikim ng tikim sa gulay na nakahilera. At si Daga, matulin na dumalaw sa bawat tindahan, may nakukuhang piraso ng tinapay. Pagkatapos, dumaan sila sa isang liwasan kung saan may mga nagtatanghal ng folk dance. Namangha si Masha sa ganda ng mga kasuotan at galaw. Hindi niya napigilan ang sarili at sumali sa sayawan habang kinukuhanan ni Oso ng litrato. Si Unggoy, ginagaya lang ang bawat galaw ng mga mananayaw, nagpapatawa sa mga manonood. Ang iba pang mga hayop, tahimik na nanunood, maliban kay Daga na abala pa rin sa paghahanap ng pagkain.
Bago bumalik sa gubat, nag-shopping sila ng pasalubong. Bumili si Masha ng isang maliit na jeepney na laruan. Si Oso naman, nakabili ng souvenir na may mukha niya para may remembrance sa sakripisyo niya. Ang mga hayop, may tig-iisang paborito. Saging para kay Unggoy, mani para kay Ardilya, carrots para kay Kuneho, at isang malaking keso para kay Daga. Sa pag-uwi, pagod na pagod sila. Nakatulog si Masha sa balikat ni Oso, habang ang iba pang mga hayop ay tulog din, nakangiti at mahigpit na hawak ang kanilang mga pasalubong. Nagbuntong hininga si Oso, ngunit may ngiti sa labi. Sa kabila ng gulo, nakakatuwa rin pala ang siyudad, lalo na kung kasama ang mga mahal niya sa buhay. At sa pagtulog ni Masha, nangangarap na siya sa susunod na City Adventure.